Hello po guys. Ganito po yung nasa loob ng airport. Galing po ako ng uh, Saudi Dammam to Manila Airport. Ano po ito? Philippines Airlines po ito. Yan po yung upuan nila. Ganyan po ang sas- nasa loob ng eroplano. Kakaba, grabing kaba yung inabot ko nito kasi nga ano. Hello, hello mga ka-guys. Ay, itutour ko kayo sa uh, loob ng airplane. So, uh, Saudi to, galing pa ako sa Saudi, Dammam. Pauwi ako ng Pilipinas. So, ito po pala yung laman uh, sa loob ng eroplano. Yan. Philippines Airlines po yung nasakyan ko. Tsaka, uh, ito po, ten hours yung flight ko pa uwi ng Pilipinas. Wala, direct, direct to Manila yung flight ko, walang ano, stopover. So, ganyan, na, na feel ko yung kaba, excited at yung uh, parang halong may kaba. Kasi nga, uh, ten hours kaming lilipad sa ano, sa Kalawakan. So, hindi ko